Magandang araw po sa lahat. Ito po yung side ng munisipyo at saka side ng J T C. Ah, try po natin pakita yung ano, yung mga uh, tinitinda dito. Lapit tayo guys. Bougainvillea, ah, iba-ibang kulay guys. Tapos may mga tanim dyan. Ah, pwede nyo bilhin ngayon.
Na, mm. Bagay kita ha.
Yan si madam bumibili. <laughs> Dito may may mga ganyan. Hindi hindi ko lang hindi ako pamilyar sa pangalan ng ah uh, pumunta kayo ngayon dito, may mabibili kayo. Dito rin sa kabila niya. Yun, may mamang sorbetero pa rin guys, oh. Yun. Ito rin sa side niya. Pakita ko lang yung mga halaman guys na pwede nyong bilhin. Ah, bougain, parang bougainvillea na lang ang alam ko. Dito may mga orchids din. Yan, mga orchids guys. Yung mga plantitas natin dyan. Ah, dito yan ngayon, dito sa ano, habang may eh, may ano pa, yung Dapil Festival. Habang nakapesto pa sila dito, humabol na kayo guys. Yan yung mga plantita natin dyan, yung mga mahilig magtanim. Meron dito sa bukana niya. Tapos may mga product din ng Abra, yung mga inabel. Ito. Mga tinitinda dito guys. Ang gaganda guys, oh. Oh, yan. Ang damit. Ito may kasama pang batik ata ang tawag dito guys. Tapos
Hello.
yan, nakabunga. Hello Pete. Ito may mga pagkain din. Ah, chichirya, kutkutin guys. May
Statue, kasoy.
Order na po kayo, bili na po kayo.
May itlog pa.
May itlog. Galing sa farm ng Pidigan.
<laughs> Ito yung mga bigas guys. Oh, may bigas na ano. Mm, kulay.
Red rice.
Ah, red rice yan guys. Ito. Tapos may ano.
Pataba.
Ay, patat.
Pataba ng halaman.
Upo, meron.
Yes.
Yan. Tapos merong ano dito si ma'am.
Ito, from Bolinay. Sagad, Ratan.
From Bolinay daw.
From Bolinay, Ratan. This is ratan.
Na matibay yung mga ganito sa amin guys. Ah, uh, gina, uh, Bolinay is one of the municipality of Abra.
Yeah.
Ah, uh,
This one. Bili na po kayo.
let's see.
Dito nyo na po makikita sa province of Abra. Ang ratan.
Sige ma'am, thank you. Mga ano to, uh, parang product ng mga Abra guys. Tingnan natin yung Inabel. Dito rin meron, no?
Hindi.
Inabel. Yung hinabi.
Agwa tayo? Agbuya tayo?
Pero pintasan na hindi naka-block mo. Sino guy?
Kami, uh, artista ni Kwa, Capitol.
Pintasan eh. Wow, pretty. Man.
Tatago ka pa, ha? <laughs> Susundan kita. <laughs> Joke lang, kamag-anak natin guys. Kamag-anak na yan. <laughs> Tataguan niya ako. Mga abel din dito guys, pangalawang ano, pangalawang pesto.
Pintasan din. Ang ganda nito.
O yun, nagagandahan sila madam. Product din dito ng ano yan. Uh, gawang Abra guys.
Oy, tignan mo, nahulog tuloy.
Oo.
Ah, napinta, napintas niya.
Ito kasama ng mga kutkutin guys. Oh, may mga ano ba to? Ay, from Pidigan daw naman to guys. Uh, isa sa munisip isa rin sa munisipyo ng Abra. Yan, may mga chichakon, may mga ano ba to? Banana chips. Yan, tapos may mga mani. Oh. Hanapin nyo lang si ma'am. Yan. Tapos dito may mga yung alamang chili guys. Alamang chili nakalagay. Yan, manghang. Tapos may mga chicharon. Baboy yan guys. Tapos ito pa rin yung mga abel. Abel. Abel ang tawag kasi sa amin. Yung hinabi. Yan, pakita ko lang guys. Tapos mayroon dito yung parang gumagawa ng mga ganito. Gumagawa ng keychain, mga ano. Ay, sorry. Nakahulog pa tayo.
Parang nag-check, naghuhulma. Yan. Yan, mga tinitinda nila. Yan, may thirty-five shell, tapos may mga wallet na fifty. Yan, tapos kabila na naman, kabila. May mga wine dito. Yan, tignan nyo na lang guys. Tapos may herbal tea. Tapos eto, guyabano wine. Sa baba, may bignay. Bignay yung oh. Tapos pinakirat. Bagoong to, ma'am. Nasa baba.
Pinakurat. Pinakurat. Bunso ma maalat ay maasim na anghang.
Ah, maasim na maanghang daw pala to. <laughs> Yan. Tapos ito wine nasa taas. Tapos may coffee rin dito mga kape. Abra Coffee Roaster. Ah, produkto lahat ng Abra to guys. Pro, ah, Bangued is the capital city of Abra. Province of Abra. Pinakakabisera to guys. Ito yung Bangued. Ngayon ginaganap yung Dapil Festival kasi piyesta ng kabisera ng Bangued. Ay, kabisera ng probinsyang Abra pala ba ang Bangued. Yan. Puntahan niyo lang sila, madam. May mga chichirya din sila.
Product ng San Juan Abra, sir.
Ma'am?
Product ng San Juan Abra.
Ay, San Juan naman to. Ibang munisipyo na naman to guys ng Abra.
May charon, chakorn, banana chips.
Yun. Thank you, ma'am. Tapos may t-shirt. Ay, tubo naman sa inyo, ma'am. Yun, dito may, may mga souvenir guys. Pwede kayong kumuha ng ano, bumili. May mga sizes naman t-shirt. Ay, yung Kili Falls from Tubo. Uh, isa sa kasi sa ano, isa sa munisipyo ng Abra. Yan, pinagmamalaki nilang tourist spot, Kili Falls. Tapos may mga ano sila dito. Yung yung mga pamilyar sa Sinag-et. Yun, meron din yan, no? Yan, Sinag-et. Tapos yan, yung mga ano, yan, Siglat, Malubeg wine. Yan, tapos yung merong linagyan ng suka na sili. Ah, uh, yun, meron dito ito. Siling labuyo. Ah, uh, parang ano, birds. Tinatawag nilang birds, ano, yung bird's eye na chili. Ito ata yun.
No, yan. Ah, may suka. Ay, duhat. Duhat vinegar guys, oh. Mm. Dito kasi sa Bangued, sineselebrate namin yung Dapil Festival. Yung masarap na suka ng Abra. Yun yung ginagawa nilang galing sa tubo. Yun yung inaano namin na Dapil Festival. Dito sa Bangued. Ah, hanapin niyo lang si Madam yan. Tapos may mga gulay siya dito, yung ganyan. Tapos dito naman tayo sa mga ano. Ito guys, yung mga native na gawa dito. Anong bayan, ma'am?
Bangued po, Bangued.
Yung galing, pinanggalingan.
Yan, dito rin sa Bangued po.
Ah, Bangued na lang to. Ah, Bangued. Gawang Bangued na pala to guys. Hindi gaya nung sinasabi ko na iba-ibang munisipyo.
Ito naman, balat ng mais.
Uy, balat pa ng mais.
Balat ng mais lahat yan. May sombrero, may tissue case, may ref magnet, oh. Ayan.
Mm, yun, yung mga sabihin natin tinatapon guys, ginagawa oh.
Oo.
Na balat ng mais.
Ito, ref magnet. May magnet siya sa loob.
Oh, may magnet parang ano, parang bawang na maliliit yung native from Ilocos Norte, parang ganon.
Ref mag parang bawang. Oo, pero made in Bangued.
Mm. Pero balat ng mais, ma'am.
Oo, balat ng mais.
<laughs> Gawang Bangued to guys, aga dito na sa bayan ng Bangued. Kabisera ng Abra, uh, capital. Thank you, ma'am.
Um,
Tapos yung mga gawa nilang furniture guys.
Naiyak sa to kay accept ko ng tatay.
Yan.
May isa.
Furniture naman na to.
Okay.
From ano, ma'am? Ay, Cleopatra pala to guys. Cleopatra na sala set. Pero Cleopatra ang tawag yung ganitong pagkagawa. Ay, from Agtangao, pero saan?
Made in Boklo.
Ah, Boklo. Agtangao yung pesto nyo, ma'am. Oh, yun. Agtangao daw yung pesto nila, ma'am. Pero pumesto sila dito para maipakita yung magaganda nilang produkto, yung magagandang gawa. Tapos sa kabila, uh, anong kahoy pala to, ma'am?
Nara.
Nara. Nara to guys, hindi ano, yung isa sa pinagmamalaki dito sa Abra na uh, maganda at matigas na kahoy. Nara. Wala na kasi yung mga sagat, no, ma'am? No, wala, wala na.
Dito naman tayo.
Nara din po yan.
Nara po lahat. Pati yung maitim.
Ito hindi. Adaan po, adaan. Adaan. Hardwood din po yan.
Ay, hardwood. Adaan. Ito po. Oh. Mga ano po lahat to. Mga nara. Yan. Tapos yung inuupuan ni ma'am.
Nara din.
Tapos dito. T V stand no ma'am?
Console table. Pwede po.
Ah, console table. Pwede rin T V stand pero medyo mataas na. Mataas na na pang T V stand. Ito naman daw ay hardwood. Ito, hindi na to ano to. Pang veranda nyo bro, uh, mga ano.
Oo.
Mga guys, pang veranda nyo kung gusto nyo.
Coffee set ito.
Coffee set. Tapos andyan din console table ni ma'am. Tapos yan, oh. Yan. Nga pinaga natin kasi, ano ang pangalan ng ganito?
De Restivan.
Ha?
Restivan. Restivan.
Resty ba? Yeah. Yun, mga ano rin to. From, anong munisipyo mo?
Manab.
From Manabo sila, ma'am. Ah, isa rin sa munisipyo dito sa Abra. Tapos dito tayo. May console table din sila, may ano,
Reclining chair.
reclining chair. Recline lang, hindi yung ano.
Hindi.
Yung ano mo ba eh?
Pero adjustable po siya.
Yung umuuga na. <laughs> Ay, tumba-tumba pala yun. Yun, yung, yun, yung tinupa, inupuan pala ni ma'am, ay, ni sir.
Ito yung tumba-tumba po.
Yan, may console table din sila. Reclining chair pala to, guys.
Ito rin to rest depende nito.
Tapos yung, mga anong mga kahoy ito, ma'am? Sa inyo?
Ito po is Nara. Yan po ay Gmelina po.
Nara, tapos ito po ay Demelina.
Gmelina. Oo, mahogany.
Kita nyo po yung ano, Nara din to.
Mahogany.
Mahogany. Kita nyo yung mga diferensya, guys, nung ano, design nung mahogany. Tapos yung Gemelina, tapos yung Nara. Talagang maganda yung ano nung Nara.
Adaan po ito kulay.
Ah, yung hardwood na sinabi ni ma'am.
Tapos yung isa, yung medyo green na kulay o sagat.
Sagat. Ito yung hinahanap kong matigas na kahoy.
Oo, ayan po. Sagat. Tingnan mo, maganda ng kulay niya.
Ito na yung original na ano. Di ba sa Abra dati marami to nung wala pa masyadong Nara?
Natural na kulay green.
Sagat. Yun yung sinasabi namin. Ito yung maganda.
Diba?
Matibay tsaka ano.
Natural lahat yung kulay nito po.
Hmm.
May sagat din na chopping board doon, no?
Ah, yung ano lang.
Chopping board po.
Chopping board.
Oo.
Ito sa, wala na tayong masyado siguro malalaking sagat, no? Kasi may nakita, may napost ako ng video sagat. Yung mga ugat na ng ano, yung malalaking puno.
Oo.
From Mountain Province na ata yun.
Meron din kaming ganyan yung ugat, pero hindi pa nagawa kasi.
Ah, meron pa kayo? Ah.
Ganda din yung mga yun.
Thank you, ma'am, from
B M Wood Furniture po.
anong ah, from Manabo pa rin sila, ma'am.
Manabo.
Ito yung ano nila, oh. Pwede niyong puntahan sa Manabo. Demilina, no? Demilina, ma'am. Ay, wala pala yung ano. Pakita ko na lang, guys. Console table, tapos may dining set sila dito na yung bilog, yung umiikot.
Bumili na ata yan, sir.
Wow, one hundred ten? one hundred ten, guys. Oh.
Nara ata yan, sir. Nara.
Hindi ko lang alam kung anong kahoy na to, guys.
Nara po, sir.
Ay, nara daw pala yan, sabi nung kabila. Wala kasi yung ano din. Tapos ito yung sinasabi ko na tumba-tumba.
Nara din po to.
Yung lola ko dati ang may ganito, guys. <laughs> Pero matagal ng panahon yun.
Ito yung rocking chair na sabi nila.
Nara. Rocking chair, Nara. Iba naman to, guys. Mga ano na to. Ah, kawayan, bamboo. Oo, may divider bamboo. Tapos may may upuan din na gano'n. May isa. Kaya gusto niyo magpahinga, naka-design din. Yun, puro kawayan naman to, guys. Sa uh, Jerome Bamboo Craft. Ah, kaya pala kawayan kasi bamboo craft eh. <laughs> Yung kinabit ni sir. Ayan, no. Jerome Bamboo Craft. From anong munisipyo naman kayo, sir? Ay, from Bucay din sila, sir. Puro, puro kawayan lang ang ano nyo. Kasi bamboo craft lang eh. Ah, sige, sir, salamat. Dito may table naman na ano. Tapos may bed. Ah, double ba ito, ma'am? Double.
Single na.
Single yung ganito kaluwang, guys, kalaki. Tapos may sala set si ma'am. Kasama na po, ma'am. May foam na po daw yan.
Oo, sir. May, may set iso. Ito, six pieces.
Pero kulang naman ang space, kaya ito lang ang may kumpleto ang form nito, sir. Isang ah, ah, center table at saka dalawang side table kasama.
Tapos dalawang single, isang mahaba.
Oo, dalawang single at isang ah, love seat. May love seat din.
Tapos Nara, ma'am.
Ah, mahogany ito. Mahogany ito, sir.
Tapos table dito.
Marketed.
From anong to? Anong munisipyo to, ma'am? Gimelina.
Bucay, sir.
Bucay din si ma'am. Ah, ang pwesto nyo dun sa, nyo sa Bucay.
Sa Sidlong Bucay.
Yeah, ay, J B Furniture pala to, guys. Kilala to. Kilala sa mga furniture dito sa Abra. From Bucay. Dito naman, mga ano. Tapos dito may mga bags. Pakita ko na lang, guys, kasi medyo B J M P. B J M P Bucay District pala to, guys. Livelihood product ng mga B J M P. Tapos ganda, oh. Yan, si sir. Ah, uh, puntahan nyo lang dito si sir. Ah, B J M P. Ah, B J M P Bucay District Jail Livelihood Product. Eh, yun, yun na lang, guys. Wala na. Ah, medyo mahaba na tayo. Hanggang dito na lang, guys. And please don't forget to subscribe, like, and share to my channel. Ito ang yung Tito. Tito Jun M T V. Ang gaganda. And thanks for watching, guys.